Ah, sige, hindi na, hindi na. Oh, ito na yung Jollibee mo.
Naman to.
Hindi muna tayo ng Jollibee kasi papabili yung anak ko pero hindi niya alam, mapaiyakin ko muna siya. <laughs> Good evening. Ah, one piece chicken.
Ano po order niyo? A la carte po o may drinks, sir? Ang drinks lang po namin iced tea pineapple, sir.
Iced tea, pineapple na lang.
Ano pa po, sir?
Choco sundae. Tsaka yung french fries.
Ano price natin, sir? Large na po?
Regular lang.
Regular. Yun lang po.
Ayan lang.
Sige na, sir. Next time na lang.
Okay po. Thank you. Ayan, naka-order na tayo. Ito na yung Jollibee natin. Sir, pwede ba doble ako niyang paper bag?
Wait lang.
Ayan yung gagamitin natin. Thank you po.
Sige po.
Ayan, ito na yung order natin. Nak, ito na yung order mo, nako. Jabi. Di niya alam na may binabalak ako mong masama. <laughs> Ilalagay natin yung damit ko. Ito yung Jollibee. Itong damit ang ilalagay natin dito sa loob ng paper bag. Ayan. Ah, meron nga pala ako dito binili kanina na itong ano, itong ano to? Shanghai. Ito ilalagay natin sa Jollibee niya. Ito yung binili ko kanina na Shanghai, di ko nakain. Ito yung ilalagay natin sa Jollibee. <laughs> Tape lang natin ulit. Ayusin lang natin para niya mahalata. Ayan. Ayan, para mukha talaga siyang may laman, no. Eh! <laughs> Eh, baka Jollibee yan. Sige. Dalawa yan. Ito yung may laman. Ito yung walang, ito yung walang laman. Ito yung damit. Ayan, okay na. Jollibee, Jollibee Shanghai. <laughs> Dito na tayo.
Jollibee! Saan yung Jollibee?
Ha?
Jollibee.
Kunin ko muna, ha?
Pikit lang daw ah.
Ito.
Wala pa?
Kapikit ka muna.
Tagal?
Eh, pikit ko muna mata mo. Pikit mo muna. One. Pikit ka muna. One, two, three, go. Tayo ka na, tayo. Tayo ka. Yan. Ilagay mo yung cellphone mo. Ah.
Yay!
Ah. Buksan mo na.
Ano naman?
Galing naman. Sarap naman yan. Pahingi ako niyan.
No.
No?
Ano to?
Jollibee, ayan oh. Ayan, sa Jollibee ko yan binili.
Hindi naman to.
<coughs> Bakit? Bakit? <laughs> To, Jollibee! Jollibee to oh.
Jollibee to! Ayun o, Jollibee yan o! Ayun o, Jollibee yan o!
Ito, Jollibee oh. Sa Jollibee ko to binili. Ah, sige, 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 sige. Sige. Ah, sige, sige, sige.
Hindi nga muna gawin.
Wait ah. Aray! <laughs> Pala ko. Ah, sige na, sorry na. Ah, sorry na. Ah, sorry na. Hmm, sorry na. Ah, sorry na. Ah, sige na. Sige na. Ah, sige na. Ito na, totoo na to, ha? Phone lang ni Papa, ha? Diyan ka lang, ha? Phone lang ni Papa.
Hindi ako ulit na. <laughs> Walang Jollibee. Wala kang Jollibee? Hindi ka niya binili yan? Ay, ni Papa mo ah.
Ah, sige, pikit ka muna, pikit. Yay! Happy ka na, chick? Happy ka na? Yay! <laughs> Tayo! Happy ka na?
Papa.
Yay! Sige, buksan mo na yung Jollibee mo. Buksan mo na. Wow! Sarap naman yan. Ito, Jollibee! <laughs> Ah, sige, hindi na, hindi na.
Sarap naman ang Jollibee. Shanghai.
Dito mo lagay.
Oh, sige na. Sige na, sige na. Sorry na. Oh, sorry na. Oh, sige na. Oh, sige na.
Laruan na lang bili sa'yo.
Oh, sige na, sige na.
Laruan.
Sige na. Sorry na. Um, kiss mo na si Papa. Gusto mo ng Jollibee? Um, sabihin mo kay Papa.
Jollibee.
Ano sabihin mo? I love you.
Love you.
Oh, sige, kiss mo si Papa. Kunin ko na yung Jollibee mo, ha? Oh, sige na, tayo ka na, tayo na. Hintayin ka lang mo lang, hintay mo lang dyan, ha? Hintay mo lang. Oh, ito na yung Jollibee mo. <laughs> Laki ng ngiti. Ano sabihin mo?
Thank you pa.
Uh, ba't ka umiiyak?
Gusto ko Jollibee.
<laughs> Ha? Gusto mo Jollibee? Ano sabihin mo kay Papa mo?
Love you.
Hmm, kiss mo si Papa. Yan, thank you. Bless ka muna, Papa. Ang dumi na kamay ni Papa. Thank you. Kiss mo si Papa. Sige na. Kain ka na dyan sa ano, lamesa. Lagay mo na sa lamesa. Ayaw mo na ito? <laughs>